Nakaayos ka ngayon. Di, hindi mo laging nagagawa yan, yung laging nagpupustura, di ba?
Opo. Tama po, tama po.
Mm-mm. Gano'n ka nakatagal na caregiver, ate?
Um, nasa mga three years na rin po. Pero uh, nag-C N A din po muna ako. <laughs>
Charot.
May tumutunog, may tumutunog sa taas.
May mala, may, may, nalala, may malalaglag.
May tumutunog eh.
Oo, may narinig, may narinig akong tornilyong lumuwag.
Correct. Correct.
Oo. Ano po, bukod, ngayon caregiver ka na for three years, pero bago dyan, ang dami mong pinasok na racket, di ba?
Yeah. Nag, uh, opo. Opo.
Para maitaguyod yung pamilya mo.
Opo.
Ano-ano ma...
Tama po. Uh, nag-C N A po ako.
Ang dami nakakabang nangyayari. Ano-ano yung mga pinasok mong racket?
Nag, nag-C N A po ako.
Ano yung C N A?
Yun.
Uh, Certified Nurse Assistant.
A nurse
Ah,
Ah, may ano.
assistant. Oo.
Certified Nurse Assistant.
Nurse Assistant.
Mm-mm.
Yan.
Okay.
Pagkatapos na, yan po. Tapos uh, ako po yung nag um, call center. Ako po yung nagtinda uh, ng ano, yung C C T V.
Mm-mm.
Yan. Uh, nagtinda din po ako ng ano, ng mga condo, mga ganyan po. Tapos yun, yung call center nga po. Ang dami ko pong
Wow, daming ginagawa.
Dami racket.
lahat po na racket.
Nagtinda siya ng condo.
Actually, bago po ako naging caregiver, uh, nag-work po ako ng nine years sa isang government agency po, sa D P W H.
Mm-mm.
Uh, isa po akong sta- office staff po doon. Pero since kay, uh, ano din po kasi ako, um, kaya ano tawag dito, breadwinner, nagtatrabaho ko. Pag break time po namin, nagpupunta po ako from first floor to sixth floor. Nagtitinda po ako ng balot, nagtitinda ako ng, ng t-shirt, ng mga shorts.
Wow.
Madiskarte ah.
Side hustle.
Uh, yun po.
Oo.
Kaya kilala po ako dun eh. Sa, yun, kilalang kilala po nila.
Mm-mm.
Kasi lahat, di ba?
Eh, ba't di ka kumandidatong party list? Kandidato <laughs>
<laughs> Kasi, kasi
Panalo ka na for sure, oh.
Hindi, doon sa opisina.
lahat eh. Pag break time po, pinapasok ko sila. Yun. Tapos nag, nagko-choir.
Ang dami mong ginagawa for the family. Ilan ba ang umaasa sa'yo, ate?
Yes po. Ah, uh, nung single po ako, ha- halos lahat po eh. Lahat po sila eh.
Pati mga kapatid mo. Ilan ba kayo magkakapatid?
Yes po, yung mga kapatid po, sampu po kami. Yung, yung, yes po, yung isa po, uh, namatay na, yun, sinustentuhan ko din po yun kasi nagkaroon siya ng, ng lung cancer.
Lahat po yun, ma.
Mm-mm.
Uh, ano, talaga nilaban ko po siya, kaya lang talagang hindi na ano eh.
Mm-mm. Mm-mm.
So, hindi na, um, hindi na umabot.
Yung mga magulang mo naman, anong ganap nila?
Yun. Yung mga magulang ko po, uh, si mama ganun din po. Si father ko po kasi, um, pa-sideline, sideline lang din po kasi, pero naano naman po, patay na po si father.
Nasaan na si tatay ngayon?
Pero yung mother ko po, uh,
Pero wala akong kinalaman, mother, kung
Hindi, kinukwento niya lang.
si mother po nandiyan, nag, nagtitinda rin po siya ng mga, ng mga dilatang mga gatas-gatas, mga ganyan before. Pero syempre, marami po kami. So, yun.
Oo. Ngayon, ilang, ilan ang umaasa sa'yo?
Uh, ngayon po, yung aking pong anak, um, na medyo nag-stop po siya, may, kasi kulang po ng ano, ano po namin ngayon. Tapos yung mother ko po, at saka yung kapatid ko po na medyo may matinding karamdaman din po. Actually, may ovarian cancer po siya.
Mm-mm.
At yung akin pong pamangkin na medyo napapabayaan po kasi kaya ako na po yung nag-aano sa kanya.
Mm-mm. Yung anak mo, hindi nag-aaral siya ngayon, hindi?
Nag-stop po siya.
Balak mo bang pagtuloyin sa pag-aaral? High school, grade school, college?
College po.
Siya ba yung kasama mo ngayon? Kasama ba siya ngayon?
Yun po, siya po.
Nasaan yung anak niya? Ayan. Anong... Diyos ko, Panginoong Diyos.
Dire-diretso.
Nata- bakit may kakaibang mga tunog ang mga nangyayari?
Dire-diretso yung ganyan.
Iba talaga yung
Oo.
De.
gulat at takot ko.
Ryan, mag-ingat ka.
Meron sa taas, may sa gilid, may sa baba, meron sa harap. Ay, kahit sila dahil nag, nagpalpitate yung mga... What's your name?
I'm Bea po.
Hi, Bea.
Hello po.
Ilang taon ka na?
I'm twenty-one years old po.
O, nahinto ka daw ng pag-aaral.
Yes po. This year po, um, naghinto po ako. Third year na po sana ako.
Anong course mo?
Um, B S Psychology po.
Wow.
Yes.
Saan?
Sa uh, Olfu po, Valenzuela.
Oh. Bakit siya nahinto? Kulang na ng papaaral?
Yes po.
Mm.
Yes po. Kasi yung sa kapatid ko po medyo maano po kasi yun eh.
Mabigat ang pangangailangan.
Kaila, opo, ah, ovarian cancer po yun. Nagkikemo po siya at kailangan ko pong supplyan yung ano niya, yung herbal, mga meds po niya, ganun.
Mm-mm.
Ganun po.
Ang tawag dito, magkano kinikita mo sa isang araw?
Ah, sa isang buwan po, um, yung akin pong pagki-caregiver na,
Sa isang buwan? Per day ba yan? Ang sweldo mo?
opo, opo, opo. Ah, per day, twelve, twelve hours po kasi ang ano ng caregiver, twelve, twelve hours.
Magkano per day?
Eh, yun po, twelve,
Ayun, yung tinatanong mo kanina.
Yun, kasi eight.
twelve hours po yun.
twelve
twelve hours ang
Merong,
hours pala.
duty. Oo. Ang nurse ba?
merong, merong twenty-four hours, may, may twelve hours, merong stay in, may stay out.
Ay, nawala na pala siya. So, twelve hours ka, yun ang usual ano mo, duty mo.
twelve hours po. Yes po.
Magkano yung twelve hour na trabaho?
Ah, one thousand two po in twelve hours.
one, two. Sa isang linggo, nakakailan ka?
Yun po. Ah, apat na ano po.
four, eight
Opo. Opo. Tapos may, yun po, yung aking,
times four. four, eight times four. sixteen, thirty, three, two. nineteen thousand two hundred.
Kaya mo yan.
Ingo? Galing mo.
Ano pang niraraket mo? May, may pag-iba ka pa bang pinagkakakitaan?
yun pong, nag, nag, ah, ano, member din po kasi ako sa, ano, yung herbal, yung barley, yung herbal po. Yun, nag-aano po ako doon.
O magkano kinikita mo dyan?
Kumikita rin po ako ng five thousand a month. Yun lang po.
nineteen thousand two hundred plus five thousand.
thousand.
twenty-four thousand two hundred.
Yan, yan, yan.
Mm-mm, tama.
Paano mo pinagkakasya ang twenty-four thousand sa isang buwan? May sakit ka mo.
Mm.
O ano bang mga pinagkakagastos mo? Bills?
Bills po, yung ah, ano po, na, yes po, yung ano po ng mother ko, yung kanya pong ah, medication, may diabetic na po kasi si mother.
Tubig? Kuryente?
Gamot din.
Mm-mm, mm-mm.
At saka talagang kailangan po niya ng mga vitamins and ano. Tapos yung akin pong, akin pong pamangkin, ah, yun, yung mga, mga baon-baon sa araw-araw, yun. Tapos talagang, ay pag, ano po, ah, pinagkakasya po, tapos talagang ah, sobrang, sobrang tipid.
Paano kasya yung twenty thousand a month?
Pero ang ako po eh, bilang ate po kasi, at na bilang ate, parang magulang po sa sa mga kapatid ko, yun nga, lalo na sa, sa kapatid ko po, siya po yung priority ko. Tapos, um, tipid, tipid po, sobrang tipid. Tipid.
Magkano budget per day?
Sa, sa food, sa food po, kasi madala, kaya po ang, ang hobby ko yung magluto eh.
Sa pagkain?
So, tinitipid ko na po yun. Yung mas gusto ko po yung nagluluto. Pa.
Kaya per day, magkano? Kasi kung kung twenty thousand, isa, kung twenty thousand, di ba, sa isang buwan, eh meron kang thirty-one days. O sabihin natin twenty-nine na lang kasi yun ang pinakakonti, di ba?
Yeah.
twenty-eight? twenty-nine?
twenty-eight.
twenty-eight.
twenty-eight? Sa February, twenty-eight?
twenty-eight lang.
twenty-eight.
Depende kung leap year.
twenty-eight. Hindi, inaano ko yung leap year eh.
Pag leap year, twenty-nine.
twenty-eight eh.
Oo. Sabihin natin thirty days.
twenty-nine. Mm. Oo.
So less than one thousand a day. Eh magbayad kang kuryente. Magbabayad kang tubig. Yung nanay mo may maintenance. Yung kapatid mo may malalang karamdaman, ipapadala mo sa, sa ibang bansa. Ang hirap nun.
Ah, honestly po, hindi, utang po.
Yeah.
Nag, nag, may, may utang din po ako.
Yun eh. Yun talaga ang
Actually, totoo.
Yun na.
tatakbuhan nila eh.
Correct.
Utang talaga. Kaya malulubog ka eh.
Totoo po.
Kasi masipag siya eh, di ba?
Babaon yun.
Masipag naman siya eh. Kahit gustuhin niya mag-ipon, paano siya magka, mak- makakaipon?
Correct.
Eh yung sweldo niya nga eh kulang pa.
Yes.
Po.
Di ba? Kaya kailangan talaga nila. Alam mo yung mga breadwinners talaga dapat may benepisyo. Di ba? Ma- dapat may tumutulong sa ano eh. Dapat merong kaagapay yung mga yung mga breadwinners, di ba? Kasi mahirap talaga para sa kanila eh. Gustuhin man nila, eh maliit yung sweldo nila eh. Paano pagkakasyahin? Buti sana kung, o sige, maliit yung sweldo, pero mura din ang bilihin. Di ba?
Mm.
Maliit ang sweldo, pero libre ang medisina.
Mm.
Di ba? Maliit ang sweldo, pero libre ang gamot.
Yeah.
Eh hindi eh. Maliit ang sweldo ng mga mga manggagawang katulad niya, at saka informal worker ka eh. Wala kang benefits, tama?
Apo.
Wala. Tsaka walang kontrata.
Ito yung mga manggagawa na hindi na kinik, hindi kinikilala ng gobyerno kasi wala silang benefits, kasi informal work, wala silang employer.
Mm.
Diba? Kaya, oh, maliit na yung sweldo, tapos ang mahal ng bilihin, kahit magpa, magkandakuba siya, mahihirapan talaga siya.
Yes.
Diba? Kaya nakakahabag yung sitwasyon talaga ninyo. Pero, I can feel that you are a very strong woman.
Salamat po.
I can feel that you're a very strong woman. Hindi ko na kikita sa kanya yung hindi ka pa patumba.
Salamat.
Kahanga-hanga ka. Paano ka nagiging ganyan? Kailangan naming matutunan yan.
Iisa lamang po ang meron po ako, ang Panginoon po. Nung nakakilala po ako sa Kanya, talagang alam ko ang nothing is impossible to God.
Mm.
Wala pong imposible sa Diyos. At yun po ang aking pinanghahawakan. Yun po ang nagpapalakas sa akin.
Totoo naman.
Totoo.